nasaksihan natin ngayon ang nakakabahalang pagtatangka na ipagpaliban, idribol, isalaula, at sa huli, hadlangan ang prosesong ito. Tila tinilukuran na ng Senado sa paumuno ni Senate President Chis Escudero ang tungkulin nito bilang impeachment court. Ang nasasaksihan natin ngayon ay ang pagtatangkang idribol ang proseso na para bang laro lamang ang ustisya at ang pananagutan ay maaaring tawaran. Ang kawalang aksyon ng Senado o mas masahol pa ang tahasang pagtanggi nitong ituloy ang paglilitis ay isang insulto sa bayan ng Pilipino. Senate President Escudero at lahat ng mga senador na humaharang sa paglilitis na ito ay dapat paalalahanan hindi sila higit sa saligang batas. Dapat nilang tandaan na sila ay naglilingkod sa bayan hindi sa kanilang patron sa politika. Huwag tayong maging kasabwat sa pagguho ng ating demokratikong institusyon at pagpapatuloy ng impunidad. Majority Leader. Mr. Speaker, Mr. Speaker, I rise on a collective and personal privilege, Mr. Speaker. May I know the this privilege, uh, Congresswoman Castro? The impeachment, Mr. Speaker. Yes uh, the gentlewoman uh, will have 10 minutes please proceed ma'am thank you maraming salamat mr speaker ginong speaker mga iginagalang kong mga kasamahan sa bulwagang ito tumitindik ako ngayon sa isang personal at kolektibong pribilehiyo ukol sa isang usaping napakahalaga sa ating mga demokratikong proseso sa mga mekanismo ng pananagutan na nakasaad sa ating saligang batas at sa tiwalang ibinigay ng mamamayang Pilipino sa atin bilang mga lingkod bayan. Ang proseso ng impeachment laban kay, Pangul kay pangalawang Pangulong Sara Duterte ay umabot na sa isang kritikal na yugto. Matapos ang ilang buwang pagtalakay, tinupad ng kapulungan ng, ng mga kinatawan ang tungkuling itinadhana ng konstitusyon sa pamamagitan ng pagpapadala ng napatunayang artikulo ng impeachment sa Senado noong ikalima ng Pebrero 2025. Hindi ito maliit na bagay, Sir Speaker. Ito ay isang makasaysayang unang pagkakataon na panagutin ang isang nakaupong pangalawang Pangulo. Dahil sa malinaw at labis na pangaabuso sa paggamit ng kabangyaman, tinatawag natin confidential funds. Ang mga pondong ito, ginong speaker, ay mula sa pawis at hirap ng ating mga mamayan. Buwis na dapat sanay ginamit para sa serbisyong publiko. Ang korupsyon at kalokohang naglustay sa mga pondong ito ay hindi dapat hinahayaang pagtakpan gamit ang lihim, dilim at kasinungalingan. Malinaw ang utos ng saligang batas ang paglilites ng Senado sa impeach official ay dapat agad na isinagawa. Trial by the Senate shall forthwith proceed sa oras na ipinadala ang articles of impeachment at sinangayunan ng hindi bawabasa isang katlo ng mga miyembro ng kapulungang ito. Ngunit, sa kabila ng utos na ito, nasaksihan natin ngayon ang nakakabahalang pagtatangka na ipagpaliban idribol, isalaula, at sa huli, hadlangan ang prosesong ito. Pebrero pa nang pinadala natin ang impeachment complaint sa Senado. Pero, at, pero anong pecha na? It's been four long months. Saang banda, na, saang, saang banda ang fourth dito? Tila tinalukuran na ng Senado sa paumuno ni Senate President Chis Escudero ang tungkulin nito bilang impeachment court. Ito ay tahasang paglabag sa saligang batas at pagtataksil sa panawagan ng mamayan para sa pananagutan. Ididi, ididiin lang namin, ginong speaker, na di ba sa 612.5 million pesos na pera ng mamayan na dapat ay napunta sa kanila sa forma ng serbisyo kagamitan o pasilidad sa mga paaralan at ospital ang dinila nila napakinabangan. Ilang beses binastos ang otoridad ng Kongreso gamit ang squid tactics, sirang plakang sagot at sitsirya para lang lusutan ang di kayang lusutan. Di natin ito palalampasin. Ginong you know, Speaker, paalahanin natin ang ating mga sarili at ang ating mga kasamahan sa Senado na maglinaw sa sinasabi na saligang batas. Kapag naipadala ang artikulo ng impeachment, tungkulin ng Senado na magtipon agad bilang impeachment court at simulan agad ang paglilitis. Hindi ito desisyon ng plenaryo ng Senado kung itutuloy o hindi ang paglilitis. Walang puwang sa saligang batas para sa interpretasyon o pagmaniobra upang ipagpaliban ang hustisya. Hindi dahilan ang walang session. Dahil una, ang impeachment ay hindi legislative function. At ikalawa, ang Senado ay isang continuing body na may mga senador pa rin kahit nagpalit, nagkapalit man o bago na ang termino. Ang impeachment ay special na tungkulin at sa makatuwid, hindi ito nakatali sa legislative calendar. Ngunit ang nasasaksihan natin ngayon, ay ang pagtatangkang idribol ang proseso na para bang laro lamang ang ustisya at ang pananagutan ay maaaring tawaran. Ang pagkaantalang nito ay hindi lamang teknikal o procedural na usapin. Isa itong sinadyang hakbang pampulitika, isang hakbang na nagsisilbe sa interes na nagaharing uri kapalit ng transparency, pananagutan at hustisya. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay hayagang nagpahayag na ayaw niya nang ituloy ang impeachment na ito. Ang kanyang mga pahayag na humihikayat ng political accommodation at pumipigil sa paglilitis ay nagpapakita ng kawalan ng prinsipyo, pagkatakot sa magiging ganti ng dating kaalyado sa eleksyon at pagkapit sa kapangyarihan. Hindi maitatagong inuuna ng administrasyong ito ang sariling kapakanan kaysa sa interes ng publiko. Maging malinaw tayo. Ang usapin ng impeachment ay hindi lang tungkol sa pangalawang pangulo. Ito ay tungkol sa kung papayagan ba natin bilang mga kinatawan ng bayan na magpatuloy ang impunity sa ating pamahalaan. Ito ay tungkol sa kung Pananagutin ba natin ang mga gumagamit ng pondo ng bayan para sa pansariling interes na nagtatago sa likod ng confidentiality habang ang ating mga mamayan ay naghihirap sa pagtaas pres, sa pagtaas ng mga presyo, mababang sahod at bumabagsak na sistema ng edukasyon at kalusugan. Ito ay tungkol sa kung ipaglalaban ba natin ang rule of law o hahayaan itong isang tabi na mga alyansang pampulitika at laro ng kapangyarihan. Ang kawalang aksyon ng Senado o mas masahol pa ang tahasang pagtanggi nitong ituloy ang paglilitis ay isang insulto sa bayanang ng Pilipino. Pinapahiwatig nito na ang nasa kapangyarihan ay maaring makalusot sa maling paggamit ng pondo ng bayan, sa korupsyon at sa pagtataksil sa tiwala ng mamamayan. Sinasabi nito ang ating mga guru. Sinasabi nito sa ating mga guru, manggagawa, magsasaka, at sa lahat ng na mga nagbabayad ng buwis, na baliwala ang kanilang sakripisyo, na ang kanilang pinaghirapang pera ay pa maaring aksayahin ng walang pananagutan. Ginong speaker, mga kasama, nagampanan na natin sa kapulungang ito ang, ang ating tungkulin ang ating assignment na ipadala na natin ang Articles of Impeachment. Tungkulin na ngayon ng Senado na gampanan ng kanilang bahagi. Ang anumang karagdagang pagkaantala ay hindi lamang paglabag sa saligang batas, ito ay kawalan ng katapatan sa interes ng publiko. Senate President Escudero at lahat ng mga senador na humaharang sa paglilitis na ito ay dapat paalalahanan hindi sila higit sa saligang batas dapat nilang tandaan na sila ay naglilingkod sa bayan, hindi sa kanilang patron sa politika. Nananawagan ako sa bulwagang ito na igiit sa Senado na tuparin ang kanilang tungkuling itinadhana ng saligang batas. Nananawagan ako sa sambayan ng Pilipino na manatiling mapagmatsyag at patuloy na igiit ang pananagutan mula sa mga nasa kapangyarihan. At nananawagan ako sa ating lahat bilang mga lingkod bayan na alalahanin nating narito tayo hindi para pagsilbihan ang sarili nating interes o ng ating mga kaalyado, kundi para itaguyod ang hustisya, transparency at kapakanan ng ating mga mamamayan. Dapat ituloy ang impeachment trial. Ano mang kulang dito ay pagtakas sa ating tungkulin at pagtataksil sa tiwalang ibinigay ng sambayan ng Pilipino sa atin. Huwag tayong maging kasabwat sa pagguho ng ating demokratikong institusyon at pagpapatuloy ng impunidad o impunity. Ito po, Mr. Speaker, at marami pong salamat.